Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit alam mong ang totoo ay kailangan niya ng tulak. Isang tulak para makaalis sa komportableng pook na siya mismo ang lumikha, kung saan ang mga alaala ninyo ay mga bulong na kasama niya araw at gabi. At alam mo ito dahil napansin mo ang paraan kung paano siya nag-aalinlangan na tumingin sa'yo. Ang paraan kung paano niya iniiwasan ang ilang usapan, ngunit ang kanyang mga mata ay palaging bumabalik sa'yo. Nararamdaman mo nang pinipilit niyang itago ang tunay niyang nararamdaman, at hindi mo ito imahinasyon. Totoo ito. Ang masakit na katotohanan ay namimiss ka niya. Sa bawat bagong taong nakikilala niya, ang paghahambing ay hindi maiwasan. Walang sinuman ang makakapuno ng puwang na iniwan mo. Pwede siyang lumabas, maglandian, ngunit ang totoo ay, sa katapusan ng araw, hinahanap-hanap ka niya sa paraang hindi niya kayang ipahayag sa mga salita. Bakit siya kumikilos ng ganito? Dahil nakakulong siya sa labirinto ng mga kawalang katiyakan at takot. Takot na hindi mo maramdaman ang nararamdaman niya, takot na, sa pagbabalik niya, maaari niyang sirain ang natitira sa inyong koneksyon. Samantala, nandyan ka, tinatanggap ang kanyang pagkawala na parang ito na ang katotohanan. Nahuhuli mo ang sarili mong tinitingnan ang mga social media, tinitingnan kung nagpapakita siya, o kung may inilabas na anumang pahiwatig na nagpapaalala sa iyo ng inyong dalawa. Kinakain ka ng kawalang katiyakan, inaasahan mo pa rin ang higit mula sa kanya. At alam niya ito, ngunit ang lakas ng loob na kumilos ay tila nawala na. Nilulunod niya ang sarili sa mga bagay na nakakabighani, ngunit ang pangalan mo ay palaging lumulutang sa pagitan ng mga tawanan at sa bawat bagong pagtatangkang magpatuloy. At ikaw? Patuloy mong ipinagpapatuloy ang iyong buhay, ngunit sa bawat araw, ang sakit ng kawalang katiyakan ay sumisikip sa iyong dibdib. May pag-asa ka pa rin, ngunit sa bawat bagong araw, ang tunay na posibilidad na nakalimutan ka na niya ay tila lalong nagiging totoo. Ang oras ay lalong nagpapatalas sa sakit, at siya naman ay nakakulong sa kanyang kawalan ng pagkukusa. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nakakulong sa mga alaala niyo. Sa gabi, habang ikaw ay natutulog, muling binabalikan niya ang mga sandaling pinagsamahan niyo, isang pag-uusap, isang tingin, isang haplos. Hindi niya kayang iwanan ito sa nakaraan. At kahit nasubukan niya, lagi siyang bumabalik sa iyo. Ang sinabi niya tungkol sa pagiging nakaraan. Kasinungalingan. Ang nakaraan ay hindi gumalaw. Siya ang nagbago ng lugar, ngunit iniwan ang lahat ng mahalaga sa nakaraan. Namimiss niya ang maliliit na bagay. Habang nagpapanggap na masaya sa piling ng iba, nahuhuli niya ang sarili niyang iniisip kung paano maging nasa iyong tabi. Ang mga tawanan na pinagsaluhan, ang mga plano na binuo, pati ang mga away na noon ay tila napakalaki, ngunit ngayon ay parang walang halaga. Alam mo ito dahil naramdaman mo ang pagbabagong iyon sa hangin, ang distansyang hindi dapat naroon ngunit nabuo. Napansin mo nang magsimula siyang lumayo at sinubukang hanapin ang dahilan, ngunit hindi mo kailanman natagpuan ang malinaw na sagot. Ang taong ito ay nagsabi na kailangan niya ng panahon.
Sa totoo, kailangan niya ng tapang. Tapang na harapin ang nararamdaman niya. Siya'y nabubuhay sa ikot ng pagtanggi, sinasabing nakausad na siya, ngunit sa tuwing tumitingin siya sa lahat ng inyong binuo, ang lumilitaw ay ang kawalan mo. Tinatakasan niya ang katotohanan, at ito'y lalo lamang nagpapalaki sa kawalan na nararamdaman niya. Kasabay nito, ang kawalan na iyon ay kinakain siya mula sa loob. Samantala, nagtatanong ka sa sarili mo. Naiisip mong iniisip ka rin ba niya kung may nararamdaman pa siya? Ang sagot ay, ngunit hindi iyon sapat. Ang kailangan mo ay aksyon. At walang ginagawa ang taong ito. Araw-araw, inuulit niya ang parehong mga pagkakamali. Kapit siya sa kanyang pride at tumatangging gawin ang kinakailangang hakbang. Alam mo na hinahanap ka niya sa social media, pinapanood ang iyong buhay mula sa malayo, nagtataka kung may nararamdaman ka pa. Hindi mo ito iniisip lang. Ginagawa niya yon at mas higit pa sa iyong inaakala. Ano ang talagang nararamdaman niya? Isang halo ng pangungulila at takot. Takot na muling magbukas ng sarili. Takot na matuklasan na lumagpas ka na sa pahina at nagsulat ng bagong kwento na wala siya. Itinatago niya ito sa pamamagitan ng pagpapakitang walang pakialam, gamit ang isang ngiti na hindi totoo. Pakiramdam niya ay walang laman at naliligaw, na para bang iniwan niya ang isang bahagi ng kanyang sarili sa'yo. Samantala, ikaw ay patuloy na umuusad. Ngunit parang may dinadala kang dagdag na bigat. Umalis siya sa iyong buhay, ngunit ang bakas na iniwan niya ay nananatili. Alam mong kailangan mo ng kalinawan, ngunit hindi siya makapagbigay nito. At sa kaibuturan, ito ay masakit. Ang katahimikan na ito ay tila isang etso ng lahat ng hindi nasabi. Ang taong ito ay hinihintay ang tamang sandali, ngunit ang sandaling iyon ay hindi dumarating. Siya ay natutuliro, sinasabi sa sarili na hindi pa ang panahon para magbalik loob. Ang hindi niya napapansin ay hindi humihinto ang oras. Binibilang niya ang mga araw, ngunit lalo lamang nitong pinapalawak ang distansya sa pagitan niyo. Gusto niyang maging iba ang mga bagay, ngunit ang takot ang nagkukulong sa kanya. Hinahangad niyang mag-usap kayong muli, na maipaliwanag niya ang lahat, ngunit ipinipigil ito ng kanyang pride. Naiisip na niya kung paano sana magiging ang mga bagay kung kumilos siya ng iba. Samantalang ikaw naman, nandoon lang, walang mga sagot, nagtataka kung may lugar ka pa sa buhay niya. At ang totoo, meron. Ngunit ito ay isang lugar na hindi niya kayang buksan. Ang taong ito ay parang nakulong sa isang labyrinth ng alaala. Pilit niyang kinukumbinsi ang sarili na ikaw ay lamang nakaraan, ngunit ang totoo, nasa bawat sulok ka ng kanyang isipan. Habang ikaw ay natutulog, binabalikan niya ang lahat ng inyong naranasan, bawat tawa, bawat tingin, bawat usapan na tila walang katapusan. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang tunay na kailangan niya ay isang tulak, isang palatandaan na mahalaga ka pa rin sa kanya. Di na nakatuon siya sa ibang bagay, pero ito'y isang harang lang.
Sa kaibuturan, alam niya na tumatakas siya mula sa tunay niyang nararamdaman. Nararamdaman niya ang sakit ng iyong kawalan, pero sinusubukan niyang patahimikin ito sa pamamagitan ng mga kaligatan. Kumakain siya ng hapunan kasama ang mga kaibigan, gumagawa ng mga plano na hindi ka kasama, pero kapag bumagsak na ang gabi, inaakap siya ng kawalan at nahaharap siya sa realidad, ikaw ay hindi mapapalitan. At alam mo ito dahil naramdaman mo na ang bigat ng katahimikan sa oras na hindi ka niya sinasagot. Napansin mo ang mga mensaheng hindi naipadala, ang mga ni ay na hindi kailanman naging ganap. Naramdaman mo nang siya ay nagsimulang lumayo at ito ay masakit. Hindi mo ito ini-imagine. Siya rin ay nakakaramdam ng pagkawala ng isang bagay na naging totoo at masidhi. Ang masaklap na katotohanan ay hindi siya makausad. Niloloko niya ang sarili na nagsisikap. Naniniwala siyang siya ay namumuhay, pero sa bawat pinilit na ngiti, sa bawat toast na inaangat, lalo siyang naliligaw. Ang mga sandaling ito ng kasayahan ay pansamantalang gamot lamang sa sakit na iyong iniwan. Itinatago niya ito sa lahat, pero isa lang itong maskara. Sa loob, siya ay nakikipaglaban sa kanyang isipan. Samantala, nagpapatuloy ka sa iyong buhay. Nag-aayos ka, sumusulong, pero sa ilang mga malungkot na gabi, bumabalik ang alaala niya. Itinatanong mo sa sarili mo kung iniisip ka pa rin niya, kung namimiss ka niya. At ang sagot ay isang alaala na iniisip ka niya. Ang tunay na sitwasyon ay nararamdaman niyang nawawalan siya ng pagkakataon na magkaroon ng isang bagay na totoo. Siya ay naliligaw sa pagitan ng pride at takot. Habang lumilipas ang panahon, ang kung anong pulso sa pagitan niyo ay unti-unting nawawala. Alam niya na ang mga araw ay bilang at ikaw ay isang biyayang makikita lamang minsan sa buhay. Pero ang pride ang pumipigil sa kanya na gawin ang hakbang na maaaring magbago ng lahat. Ang katotohanan ay hindi siya gumalaw. Nanatili siyang nakatali sa isang imahe na nagpapalaki lamang ng takot sa kanyang dibdib. Ang taong ito ay nagtatago sa mga alaala ninyo, muling binubuhay ang bawat tawanan, bawat tinginan. Habang natutulog ka, muling binabalikan ng taong ito ang inyong mga pag-uusap. Sinasabi niyang ayos lang siya, pero ang totoo ay hindi niya kayang iwan ang lahat ng ito sa nakaraan. Ang dati masayang kwento ngayon ay isang siklo ng pagsisisi at panghihinayang. Sinabi niyang ikaw ay nakaraan na, pero nabubuhay pa rin siya sa kung ano ang dati. At alam mo ito dahil napansin mo nang makita mo siyang hawakan ang kanyang cellphone, mag-alinlangan, at pagkatapos ay ilayo ang tingin. Ramdam mo nang binanggit niya ang tungkol sa mga bagong relasyon, ngunit hindi niya maitago ang katotohanan sa kanyang mga mata, hindi sila ikaw. Hindi mo ito ini-imagine. Ang kanyang katahimikan ay sumisigaw at naririnig mo. Ang brutal na katotohanan ay namimiss niya kung anuman ang meron kayo noon. Kasinungalingan ang sinasabi niya sa kanyang sarili, na naka-move on na siya, pero sa bawat bagong pakikipag-ugnayan sa ibang tao, nare-realize niya na hindi ito sapat.
Ang dating magaang ngayon ay mabigat na sa kanyang kalooban. Nagkukubli siya sa likod ng maskara ng pagkawalang pakialam, pero alam mo na sa likod nito, may sakit at pagsisisi. Lumalayo siya, pero ang totoo ay ang distansya ang nagbibigay sa kanya ng pighati. Samantalang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay. Sumusulong, bumubuo ng bagong koneksyon, iniisip kung gaano kadaling iwan ang lahat ng ito. Pero sa kaloob-looban, laging may echo ng mga alaala. Ramdam mo na nandyan pa rin siya, kahit hindi niya ipinapakita ito. Iniisip ka niya ngayon, sa kama kung saan dapat sana'y may kapayapaan, pero paghihiwalay at kalungkutan lamang ang nananaig. Sinubukan niyang mag-move on na, alam ko yan. Tiningnan niya na ulit ang mga litrato niyo, binalikan ang mga pahina ng mga pag-uusap, pero mga alaala lamang ang mga iyon na nagpapahirap sa kanya. Sinabi niyang gusto ka niyang maging kaibigan, pero alam mo na hindi iyon totoo. Sa bawat salita niyang binibitawan, nararamdaman mo ang kontradiksyon. Gusto ka niyang makasama, pero wala siyang lakas ng loob na aminin. At ang labang ito sa kanyang kalooban ang kumukonsumo sa kanya. At ikaw? Patuloy kang naghihintay ng senyales mula sa kanya, kahit alam mong maaaring hindi ito mangyari. Hindi mo deserve ang paghihintay na ito. Ang oras, na sana'y nakapagpapagaling, ay nagpapakita lang na siya ay nakatigil. Alam mo ito. Ang refleksyon sa salamin ay nagpapakita na ikaw rin ay naghahangad ng iba pang bagay, ngunit hindi mo pwedeng pilitin ang taong iyon na magbago, harapin ang katotohanan. At ang pinakamasakit ay alam niyong dalawa na maaaring maulit ang siklong ito, ngunit wala sa inyo ang gumagawa ng paraan upang ito'y putulin. Namumuhay siya ng parang nagmo-move on, pero ang totoo ay naliligaw lang siya. Pinagsisisihan niyang hindi niya nasulit ang mga sandaling magkasama kayo, at habang nangyayari ito, tuloy-tuloy lang ang pag-usad ng buhay. Mahahaba at hindi mapakali ang mga gabi. Ang pangungulila ay marang shadow na hindi niya matanggal. At ikaw? Naghahanap ka ng taong pwedeng pumuno sa espasyong iniwan niya. Ito ay isang masakit na landas dahil alam mong habang pinapanood ka niya, ikaw ay sumusulong. At sa dulo ng lahat, alam na niya na ikaw ang tamang pagpipilian, pero ang takot ang nagpaparalisa sa kanya. At ang katotohanan ay maaari niyang mawala ang lahat ng ito kung wala siyang lakas ng loob na kumilos. Ngunit nananatili siyang nakahinto, umaasa na balang araw ang tapang ay darating sa kanya. Nananatili pa rin siyang nakakadena sa'yo, kahit na sinusubukan niyang itago ito. Habang natutulog ka, muling binabalikan ng taong ito ang mga alaala niyo. Binubuksan niya ang kanyang cellphone, tinitingnan ang mga litrato, at inaalala ang bawat sandali. Hindi siya nagpapadala ng mensahe, pero hindi maiwasang alalahanin at hanapin. Hindi lang ito isang phase, ito'y isang paulit-ulit na siklo na hindi niya mabitawan. Sinabi niya na ikaw ay nakaraan na, ngunit hindi iyon ang katotohanan. Ang nakaraan ay hindi gumalaw, siya ang siyang nagpalit ng lugar, habang iniwan ang mahalaga, ikaw na nakatayo sa likod.
Nagpapanggap siyang okay lang siya, lumalabas kasama ang iba, pero ito ay pangtakip lamang sa katotohanang hindi niya kayang harapin, namimiss ka niya. At alam mo ito dahil napansin mo na ang kanyang mga tingin kapag hindi ka nakatingin. Naramdaman mo ito noong siya ay napatigil matapos makakita ng bagay na nagpapaalala sa inyong dalawa. Hindi lamang iyon isang impresyon, ang pakiramdam na iyon ay totoo. Ang taong ito ay nakararamdam ng kawalan kapag sinusubukan niyang baguhin ang kanyang focus, ngunit ang totoo, tuwing sinusubukan niyang magpatuloy, napapadpad lamang siya sa mga alaala. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit ang espasyong talagang kailangan niya ay para harapin ang kanyang nararamdaman. Takot ang nagtataboy sa kanya. Takot sa kung ano ang sasabihin mo kung magpakita siya ngayon. Takot na maaaring nakapagpatuloy ka na, na nakita mo na ang isang taong hindi nag-alinlangan. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, sinusubukan unawain kung ano ang nangyari, naghihintay sa mga mensaheng hindi dumarating. Tinatanong mo ang iyong sarili kung mayroon pang nararamdaman mula sa kanya, at ang sagot ay: napansin mo na ang mga interaksyon sa social media, nakita mong nagustuhan niya ang mga post mo kahit hindi siya nagpaparamdam. Ang taong ito ay minamasdan ka mula sa malayo, hindi makakilos, nakaipit sa pagitan ng pangungulila at pride. Siya ay nasa isang siklo ng sariling pagwasak. Nagpapanggap siyang okay lang ang lahat, ngunit kapag dumating ang gabi, nakikita niya ang sarili na nag-iisa, binabalik-tanawan ang mga sandaling magkasama kayo. Iniisip niya ang mga usapan kung saan kayo nagkikita at maayos ang lahat, pero sa tunay na buhay, hindi niya kayang magtipon ng lakas para gumawa ng hakbang. Ang totoo ay walang ibang naging katulad mo sa buhay niya. Pakiramdam niya na ikaw ang nakakakita sa kanya bilang buo, hindi tulad ng iba. Na hindi niya alam kung paano haharapin yon. Kaya't lumalayo siya, habang lumilipas ang panahon at napagtanto niyang naglalaho sa mga alaala ang hinaharap na inakala niyang makakasama ka. Hindi ka lang nag-isip kapag nararamdaman mong iniisip ka pa rin niya. Ang pagkakawatak-watak na iyon na nararamdaman mo ay hindi lang sa iyong bahagi, siya rin ay nagpasyang talikuran ang posibilidad na makasama ka. At ngayon paulit-ulit siyang gumagawa ng mga pagkakamali. Alam niyang nagkamali siya at hindi man lang humingi ng tawad. Alam niyang iniwan ka niya ng walang paliwanag, na karapat-dapat ka sa kaliwanagan. At higit sa lahat, alam niyang nawawala ang pagkakataong mabawi ang dati niyang taglay. Ang katotohanan ay masakit, lumalayo siya sapagkat takot siyang mawala ka pa lalo. At ito'y nagkukulong sa kanya sa isang siklo ng sakit. At ikaw? Patuloy kang nag-aantay, nagtatanong kung lalapit ba siya sa iyo o iiwan na lamang ang lahat ng ito. Bawat araw na lumilipas, nagbabago ang mga bagay at alam mo yon. Namumuhay ka sa iyong buhay, ngunit may bahagi ng iyong sarili na patuloy na nagtatanong, paano kung iniisip pa rin niya ako? At ang sagot ay, iniisip ka pa rin niya. Sa kaibuturan, kahit wala nang maayos, ang katotohanan ay may kahulugan ang nangyari sa inyo.
Ang koneksyong iyon ay hindi madaling malimutan kahit papilitin niya. Maaari siyang magsabi na tutuldok na, ngunit ang totoo ay patuloy pa rin siyang nagbabalik sa bukas na kabanata ng inyong kwento. Kaya, alam mo na yan. At maaaring ito ay isang babala. Isang paalala na kayong dalawa ay nasasayang ang panahon. Ang taong ito ay nakakulong sa mga alaala niyo. Sinabi niyang ikaw ay nakaraan na, ngunit sa kaibuturan, ang totoo ay hindi ka niya kayang bitawan. Habang natutulog ka, paulit-ulit niyang binabalikan ang bawat mensahe, bawat tawanan na pinagsaluhan. Siya ay naliligaw sa mga alaala tulad ng isang taong nalunod sa dagat ng pangungulila. Alam mo ito dahil naramdaman mo na ang tindi ng kanyang pag-alala sa iyo. Napansin mo ang mga pagpaus sa iyong mga pag-uusap, ang kakulangan ng mga salita na hindi tugma sa katiyakan ng kanyang nararamdaman. Sinabi niya ang isang bagay, pero ginagawa ang iba, ito ay isang katotohanan. Sinasabi niyang masaya siya at nagpapatuloy na, pero kapag nagkakaharap kayo, ang kawalan ng kapanatagan at kalungkutan ay naanod, nakikita. Nararamdaman niya na ikaw ang kasagutan na matagal na niyang hinahanap. Naabala siya ng iba, pero ikaw ang lumalabas sa kanyang mga panaginip. Sa kaibuturan, takot siyang aminin na mas mahalaga ka kaysa sa sinuman na pumasok sa buhay niya mula nang sila ay maghiwalay. Siya ay lumulubog sa lahat ng mababaw na bagay, pilit na ini-ignore ang katotohanan. Ang brutal na katotohanan ay nagtatago siya sa likod ng isang ngiti, pero alam mo na ito'y isang maskara. Ang tambakan na ito ng mga damdamin ay hindi madaling hawakan, at sa halip na harapin ito, siya ay lumalayo. Nahimok niya ang kanyang sarili na kailangan niya ng espasyo, pero sa katotohanan, siya ay tumatakas mula sa kanyang refleksyon, mula sa kung ano ang iyong kinakatawan. Samantala, narito ka, iniisip siya, iniimbestigahan kung ano ang nagkamali. Tinitignan mo ang cellphone, naghihintay ng isang mensahe na hindi dumating. Naramdaman mo na nagmamalasakit pa rin siya, na iniisip ka pa rin niya, at hindi ito imahinasyon. Malinaw ang sitwasyon, ikaw ay isang mahalagang kabanata sa buhay niya, at wala siyang ideya kung paano haharapin ito. Samantala, patuloy siyang nabubuhay ng isang buhay na hindi siya ganap na nasisiyahan, pilit na naghahanap ng kahulugan sa lahat ng bagay, maliban sa iyo. Patuloy kang naaalala ng mga sandali at ganoon din siya. Ang koneksyong iyon ay hindi kailanman nawala. At ang nakakapagtakang katotohanan ay nagsisisi siya. Higit sa inaamin niya, alam niyang hinayaan niyang makalayo ka. At ngayon, ito'y sumasakmal sa kanya, pero hindi niya alam kung paano ito haharapin. Mas mataas ang kanyang pride kaysa sa kagustuhan niyang baguhin ang mga bagay. Kaya nagkukunwari siyang ayos lang ang lahat at sinusubukang magpatuloy, pero sa totoo lang, damang-dama niya ang isang kakulangan na wala ng iba pang makakapuno. Kasabay nito, patuloy kang napapalibutan ng mga tanong na hindi masagot.
Tumanggi siyang gumawa ng unang hakbang dahil takot siyang matanggihan. Isang pagtanggi na, sa totoo lang, siya lang ang gumawa sa kanyang isipan, na parang iniisip niya na ikaw ay nakapagpatuloy na. Gusto niyang malaman kung may nararamdaman ka pa ba para sa kanya. Alam niyang unti-unting nababawasan ang tsansa araw-araw. At ang katotohanan ay nananatili siyang walang ginagawa, habang iniisip mo kung dapat ba siyang hintayin o magpatuloy ka na sa iyong buhay. Alam ng taong ito na nauubos na ang oras at ilang beses na siyang nahuli sa tren. Ngayon iniisip niya kung may oras pa para ayusin ang mga bagay-bagay. At sa loob-loob niya, napagtanto niyang ikaw ang laging naging pagpipilian na nagdalawang isip siyang gawin. At alam mo na ito. Kung tumalab sa iyo ito, huwag mong hayaang mamatay ang mensaheng ito dito. Mag-subscribe sa channel, ay click ang kampanilya para hindi ma-miss ang mga susunod na video. I-share mo ito sa taong kailangan makarinig nito. At mag-iwan ng like kung naramdaman mong tumama ito sa puso mo. Kita-kits tayo sa susunod.